Uh, dito tayo guys sa Manila Bay. At uh, shout out natin si Sir Lorenzo Yurag. Sir, andito tayo ngayon sir sa Manila Bay. Pagkagaling nung uh, nung nakarang araw natin sa Santo Tomas, Batangas, ay nagawi naman tayo sir dito sa Manila Bay. Okay. At uh, yung nag-request pala sa akin na ano, na may pinapahanap sa aking bahay sa kasa. Siguro mga Thursday ay mapupunta natin guys. Parang andito pa tayo sa Manila. Ayan. At kay Sir Dexter, pupuntahan natin sir yung kwan. Kung naumpisa na yung ginagawa yung bahay niyo sir. Sa Block forty-eight, Lot forty-four. Ating titingnan kung naumpisa na. Kasi nung siguro last week na pumunta ako doon, ay may nakausap tayo na bali nag-ano sila, nagli-layout na. Baka inuumpisa na sir na gawin yung bahay nyo. At uh, pupunta natin sir sa Huwebes ng umaga. Nasa Casa Isabel tayo, sa Santo Tomas, Batangas. Okay, lakad-lakad tayo sa bandang dulo.
Ah, itur ko kayo guys dito sa loob ng Manila Bay. Ah, ito guys. Ah, pupunta tayo sa bandang ito, sa may dulo. Ah, medyo malakas yung hangin guys. Kaya medyo maingay yung kaluskos ng hangin. Kaya ah, yan guys ang view dito guys sa loob ng Manila Bay. At uh, banda rito guys medyo malinis na oh.
Malinis na dito. Nadakot na yung mga naglitawan ng mga water lily at sa mga basura. Okay. Nakuha natin guys ng uh, video ang palibot ng bay.
Yung madilim guys sa banda doon, naulan. Naulan sa pinakaunahan ng kwan, madilim. Okay, sige guys, hanggang dito na lang muna guys ang ating pagkuha ng video dito sa Manila Bay. At uh, pupunta na tayo dun sa bandang dulo. Okay.